Aries, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Aries sa 2-digit number ay number 8 at number 19, at sa 3-digit number ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 29, number 36, number 5, number 17 at number 10, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Taurus sa 2-digit number games ay number 3 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 18, number 40, number 43, number 50, number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Gemini sa 2-digit number ay number 10 at number 19, at sa 3-digit number ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 22, number 15, number 10, number 43, number 19 at number 31, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Cancer sa 2-digit number ay number 8 at number 17, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 15, number 31, number 6, number 40 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Leo, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Leo sa 2-digit number game ay number 7 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 40, number 19, number 49, number 34, number 25 at number 2, na gabay ng kapalaran. Virgo, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Virgo sa 2-digit number ay number 16 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 28, number 2, number 34, number 43, number 10 at number 15, na gabay ng kapalaran. Libra, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Libra sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 29, number 8, number 36, number 17, number 25 at number 42, na gabay ng kapalaran. Scorpio, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Scorpio sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 19, number 25, number 36, number 8, number 10 at number 17, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Sagittarius sa 2-digit number games ay number 19 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 4, number 3 at number 2, at sa lotto ay number 25, number 8, number 13, number 39, number 21 at number 42, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Capricorn sa 2-digit number games ay number 12 at number 11, at sa 3-digit number ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 43, number 31, number 37, number 6 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Aquarius sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number ay number 5, number 4 at number 2, at sa lotto ay number 22, number 45, number 31, number 40, number 16 at number 24, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang buhay kahit saan ka makapunta pag ang ugali ay matapat, at walang alinlangan sa paggawa ng mabuti ay laging may naaayon na tagumpay sa mga gagawin, at mahihirapan magapi ng pagkasakim sa pamumuhay, dahil sa ugaling inuuna ang mabuting paggawa. Pisces sa 2-digit number games ay number 4 at number 19, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 9, number 27, number 31, number 40, number 49 at number 18, na gabay ng kapalaran.